Honda Airblade, sunburn yung motor ni boss, i-repair natin. Yan, kapag magre-repair kayo ng sunburn, dapat alisin natin yung cover, tatanggalin natin to. Pagkatapos nating maalis, hindi na natin kailangan gumamit ng pump kasi yung kanyang pin hindi naman nakahinang. So ang gagawin natin dito, aalisin natin yung lens. Para maalis natin yan, kailangan natin sungkitin dahan-dahan yung ating green bolt para hindi mabasag yung salamin. Pagkatapos maalis yung salamin, aalisin natin yung polarized film niya sa ilalim, yung silver, gamit yung blade cutter. Ito yung merong damage na polarized film na alisan natin. Pagkatapos, huhugasan natin siya ng Joy o kaya nung sabon na panglaba at yung blade cutter. Tatanggalin natin yung adhesive niya. So pwede siyang basain, huwag kayong matakot na basain yan. Pagkatapos mahugasan yung salamin, ilagay na natin yung ating polarized film na bago. Pagkatapos natin mailagay yung bagong polarized film, pwede na natin asimbulin yung ating dashboard panel. So heto na yung final na ginawa natin. Wala na siyang sunburn at malinaw na malinaw na yung kanyang screen.